Oo. Para sa
Wala po ba? Ay, kakaganyan ko.
Huwag magulo ah.
Oo, wala nang ayaw.
Huwag magulo. Yan. Okay na. Very good.
Galing.
Very good. One more.
Last one.
Last one.
Last one na, bebe.
Yan.
Ang galing talaga eh.
Na. Wala na po siya iinumin, Dok.
Natapos na ba niya yung antibiotic?
Opo. O is, ano pa po nun.
O ngayong araw lang?
Hanggang ngayon araw po.
Oo, pagkatapos nun, okay na.
Ah, okay na po.
Yun oh, okay.
Very good.